Ayan sila, oh. Tuturuan daw si Heide mag-exercise. Binubunot mo na yan. <laughs>
Bunutin mo daw yung
Oh, sige. Papa, abanti.
Abante.
Ano ba yan siya?
Ito, ganito.
Isuot mo ang ano.
Hindi ko sure kung ganito ito.
Sige, dali na.
Ganon. Yan, bangon higa yan siguro, G.
Kaya nga. Puro ano ito eh.
Bangon higa yan, ganyan. Pero ang laki ng ano, dapat mababa yung ano.
Mataas masyado.
Mataas masyado yung anuhan ng shoes.
Oo.
Dapat medyo mababa siya.
Sakit, mataas siya masyado.
Oo.
Anong gagawin dyan, Je?
Bangon higa.
Bangon higa, oh.
Tapos?
Yan, oh.
Balik naman kami. Uy, ba't umalis ka na doon?
Andito na sila ang mga hinihintay ko, oh. Ayan. Yan ang yan.
Yan ka. Doon, oh, kasi may ano, may Ito, lampas man ulo.
Maganda doon kasi may ganun.
Marami
Ganun mo yung paa mo.
<laughs> Kasi hindi ka man na ano ang ulo niyan, ang likod lang naman yan ang ano.
Ilampas ng ulo ko.
<laughs> Ay, ano pala ito, pang ano ng tiyan.
Ah, pang ano ng tiyan. Di ba dyan tayo pumpesto nun?
Ano, Je?
Hindi yan nun, nandun sa kabila noon.
Dito tayo nag-ano nun, yung una nating video na, yung tanda mo.
Yung paa mo doon.
Ah, dito ba yon?
Ilagay mo dyan. <laughs> Uy, ilagay mo. Pwede din ganyan. Ganyan na lang, para madali ka.
Oh, sige, go.
Ganyan.
Mahirapan ka kasi hindi ka pag-angat, aangat ang tuhod mo. Ay nako, ewan.
Ganyan.
Ayan siya.
Oh, okay na.
Ah, punta ka. Alam mo kung saan babaan mo, yung ballroom?
Parang ano, nakawala na unggoy.
Alam mo?
<laughs> Dapat akyat oh, doon na naman siya akyat. Ano ba yan siya? Ano pinagagawa mo sa buhay mo? Akala ko may regla ka, tapos bika-bika ka dyan. Di ba sabi niya masakit ang...
Sige, one, two. I-ano mo pa yung kalo mo, be, para makita yung mukha mo kunti.
Yan, ganyan, oh. Para mamukhaan ka ba ng CID?
<laughs>
Ipahuli ka, <laughs> ipahuli ka kasi nakawalang unggoy.
May unggoy sa tabi. Ang galing yung umakyat, oh.
Kaya nga eh.
Akyatan lang, kaya ko yan.
Tingnan mo yung itsura mo. Kaya pasa.
An exercise, masakit-sakit ang paa ko eh. Ang layo ng inano ko eh. Ang maka-walking-walking, okay na ako.
Akyat ka. Gayahin mo si Anje.
May instruction yan siguro.
Meron yan.
Ano ang instruction?
Iakyat mo yung katawan mo. Hindi ko nga kaya yan. Nagganyan tayo noon, hindi ko kaya.
Ano ba ang instruction?
Ay no, kagaya na hindi.
Parang ganun.
Ganyan, ganyan, ganyan.
Ay, pull up. Ayan oh, instruction oh.
Ganyan.
Ayan oh.
Parang ganyan eh.
Oh, ano, hindi siya kaya.
Oo, ganyan.
Hindi niya kaya ang katawan niya oh. Hala, hindi kaya mo, Heide, ang katawan mo.
Mas mabigat kasi si Heide kay Angie. Itaas-taas mo yung paa mo, Angie.
Ganon, ganon lang. Taas-taas lang ang paa.
Hindi man ganyan.
Aray, tirahin mo na ako!
Ganon, ganon. <laughs> Ala, ari daw, tirahin niyo na ako.
Ang ganda ng posisyon.
Aray ko, tirahin niyo na daw ako.
Pero masakit siya sa dito. Atay, parang exercise na eh.
Ganyan na, tingnan mo kay Heide. Ay, kay Angie.
Paano ba?
Ganyan lang, oh.
Ah, ganyan.
Hindi ka marunong, oy. Ano ba yan? Ganon.
Naghanap ka naman ng titira kasi sa'yo, eh.
Ah.
Masakit siya dito.
Ganyan.
Masakit sa ano.
Kahit 5 counts lang, tapos na, doon naman sa kabila.
Dito talaga, oh.
Hindi nga kayo naka 5 counts.
Sakit, oy.
Ayan ang ano nila, oh, may ano sila, may malawak na oval.
Eh, ano, di, doon tayo para makaano tayo, makalakad-lakad ka pa
Para maano natin yung ano,
Oh, tara na.
para maano yung paa mo.
Doon tayo.
dito tayo, wag tayo.
Dito yata yun, Jay.
Wag tayo mag-shortcut. Dito tayo.
Walang shortcut ang life.
Walang shortcut ang life.
Tingnan mo siya, magpapapicture lang. Ito ang inupahan niyang photographer. Mahal ang upa niya dyan.
Bilis!
<laughs> Dali!
Picture!
<laughs> Mahal ang upa niyang photographer na yan. Pahalang G para makuha ang view ng mga building. Tawanan ka tuloy nila. Oh, tingnan mo. Picture oh.
Lakas ah!
Tapos pagtalon mo, 1, 2, 3 mo, J.
Sige, sige na.
Pagtalon dito, 1, 2, 3 mo.
Sige, talon ako. Sige.
Oo.
One, wait lang.
One.
1, 2, 3, go!
<laughs> Bagsak!
Sakit na, oy!
Mabigat ang katawan mo, Heide.
Hindi ko kaya.
Kailangan mo ng ano.
Ang liit ng katawan niya, no?
Hindi ko kaya katawan ko.
Pero mabigat yung katawan.
Hindi mo kaya ang katawan mo bitbitin.
Kaya nga, hindi ko kaya.
Ayan, Heide, oh, may bangon higa na naman dito.
Ano na naman po na ina?
Ayan, oh.
Jay!
Oh, no. Ah, kaya mo.
Jay, nana ko.
Kaya
Sa kabila na tayo.
Bangon higa yan.
ganda dun sa kabila.
Oo. Ayan sila.
Sakit ang kamot ko, eh, natubo.
Naman siya, picture na naman. Oo, humiga talaga siya. Ayusin, photographer, ayusin. Ayusin, photographer. <laughs> <laughs> Hala, mamaya may tungaw dyan, Heidi.
O, i-ano natin. Ihukay na natin buhay. Si Heidi.
Butas na.
Ayos ba?
May tae dyan, Heidi.
Mamaya may tungaw dyan.
Ano ba ang
Bawal
Kakalerki ka.
silbi pagpunta natin dito buwate picture picture?
Ayan na, ayan na.
Ah.
Kaya nga nagpunta tayo dito para magpicture picture. Aray, dali!
Ayan na.
Ano yan? Ano?
Pull up yan, pull up. Hindi mo din kaya yan kasi katawan mo ano oh.
Yan, at saka,
Oh, ang katawan mo kasi
ito yung ano, yung maganda to, oh.
mabigat ang katawan mo, Heidi.
Katawan ay.
Oo, dapat pala ganyan ang exercise mo, pull up.
Ako hindi
Maganda ito pang bilbil.
ko kaya din ito. Mataas masyado.
Oo, mataas. Buti nga nakit mo pang bilbil to, oh.
Mataas masyado to. Mataas ga siya pero bugat man akong lawas di. Ha? Bugat.
Bugat nga ng lawas mo kahit ang liit-liit mo.
Hmm?
Tignan mo sa Angie, oh, magaan ang kamay, ang katawan.
Kaya?
Oh, kaya man yan mag-pull up ni Angie.
Oh.
O, tingnan mo, oh.
Mataas masyado.
Dito ka, oh.
Be ako di be.
I-ano mo, i-twist mo.
Mataas masyado. Ganito man gud na ko, katong ginagawa ko.
Twist mo nga, oo.
Ang ganyan.
Uy, baka maghiwalay ang baywang mo, ha.
Ayan, pagpasok.
Tapos tumubo ang pakpak.
Ano yan? Ik-ik. <laughs> Akit na, Je.
Dati marunong ako niyan eh.
Hindi ko nga, ano.
Yung ipasok kong tiil dito. Marunong man ako kaso lang.
Oo, mabigat ka nga, mabigat ka nga.
Dati marunong ako.
Mabigat ka nga.
Masyado pero ngayon di na.
Kay puro ka lang call center.
Di na maangat lintik.
<laughs> Oh, madidisgrasya ka pa.
Ano na
Oh, proceed na tayo, proceed.
Proceed to the next level.
Di na maangat.
Proceed to the next level na, proceed. Another na naman. Tingnan mo, oh, parang timang to. <laughs> Hala, sige, takbo.
Natawa si ate.
<laughs>
Yan na, inom ka na.
Nakawala kasi siya, nakawala sa hawla.
Ayan, libreng inom ng tubig.
Hindi ka marunong mo.
I-ano mo, i-push mo.
Ay, post dito
Dito ka, oh, dito ka.
Hindi yan utin na ano <laughs> lang.
Yan, utin din na iniikot-ikot.
<laughs>
<laughs>
Ang kagandahan lang dito is scattered ang tubig, no?
Uminom?
Oo, kahit saan.
Hindi ka mauuhaw.
Maya na ako.
Maikot yan, may tubig, kahit saan ka.
Maraming tubig dyan.
May CR din dito na kahit saan ka.
Diyan si Arian dyan.
Kahit sa Shahid, maganda din, may tubig.
Nis na gatas ang pinainom nung maliit pa nito.
Matusok ang pekpek mo dyan, maging titi. Tignan mo lang. Tumboy ka pa naman.
Uy, nagwapo diri oh. May tunnel.
Tumboy ka pa naman.
Yan ang tunnel.
Yung pepe mo maging titi.
Oh, picture na kasi may tao na, oh.
Ayan, tunnel.
Tunnel, ang tunnel, oh.
Tunnel dito sa ano.
Ang photographer niya, ang photographer.
Dito lang sa Boulevard. Ginagala namin yung nasa harapan kasi hindi siya, first time niya dito sa Boulevard. Ilang buwan pa lang siya dito sa Kuwait.
Sige, pusing, sige.
Okay na, picturean na
Baliktad sa video. Ayan, palabas na kami. Ulit nga, ulit nga, hindi ulit.
Ulit daw, hindi.
Ikaw na talaga.
Kasi ano, pag ano naman taglamig, buhay na buhay yan sila.
Uy, maganda ang color nito taglamig.
Ayun, G, oh,
Ay, nakalabas na kami sa tunnel. Oh, nakalabas na kami. Nakalabas na kami sa tunnel. Leji, takbo siya oh. Sakay siya agad oh. Oh.
Mami, gusto ko dito. Gusto ko dito, mami. Alin na, mami. <laughs> Di ba mo dagan?
Ba't tayo mandar,
Di ba mo dagan, mami? Atay man eh, oy. Di ba mo dagan?
Kasi ang gulong flat.
<laughs> Ah, ganun gano'n na maging taon.
Doon, ikot-ikot ka doon, oh.
Wala mo dali, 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 Jay! Picture, picture, picture.
Ay, na magduyan ka doon oh.
Yan ka picture, be. Kaya kasi mga ano.
Doon ka kasi ang mukha niya sa ilaw. Oo, para ang mukha niya, pakita ang mukha niya, ang pagmumukha niya. Ang sombrero manuhin mo, ipakita mo ang mukha mo sa ilaw, huy.
Boy talaga to eh.
Yan, oh. Ay, wala, ang ilaw. Dito, baliktad, dito, dito ang ulo. Dito ang ulo, baliktad ka.
Ganyan.
Yan, tapos ang mukha mo sa ilaw. Yan, ganyan.
Ito.
Diyos ko, Ginoo ko.
Ang bata nga nakawala, no?
Wala ko na.
Pwede ka man magliko-liko dito, Heidi.
Natuloy din tayo ngayon, no? No, <laughs> hindi tayo natuloy. Ayun, magduyan ka doon. Wala nang duyan.
Yan, kaya mo na.
Kaya mo na ang katawan mo?
Lipad ka sa kabila.
Dapat hindi ka sa shortcut. Dadaan ka dyan sa mga ano. Ayun, oh.
Nag-shortcut siya eh.
Sa dahil umpisa de dere.
Oo.
Mahirap siya, eh. Ay, dere.
Oo.
Tapos, mahirap, mahirap sa bata.
Mahirap ito sa bata.
Asa ko moagi? Mga bata man yan nag-aano dyan.
Mga ano naman yan, mga 14, 13.
Kunwari, 14 siya. Ay, magduyan ka na.
Magduyan ka dyan.
Angie, akyat si Angie, akyat.
Angie!
Go Angie, go Angie, go.
Tingnan mo, ang gaan.
Go Angie, go Angie, go. Go Angie, go Angie, go Angie. Oh, panalo si Angie kay Heide. Panalo.
Panalo rin ako.
<laughs> Panalo si Angie kay Heide. Oh, oh.
Ganyan di ay na.
Oo.
Ganyan nga. O sige.
Oh, ang katawan niya mahirap siya. Oh.
Ah, ano kasi siya eh. Oh, ingatan mo yung katawan mo.
Ah, ani oh.
Oh, ililipat mo ang kamay mo.
Ah, ganyan.
Oh. Sige, go.
Unggoy.
Isa pa.
Isa pa.
Kaya? Huy, kaya? Isa pa. Dali. Go, go. Oh, panalo ka ngayon pag makalipat ka. Ay, panalo.
Panalo, panalo. Oh, di panalo.
Oh, nandyan na ang guard. Sisirain mo daw.
Hindi ako papayag na hindi ako manalo. <laughs> Ala,
Alaw daw kay hindi daw ko baby. Hindi ka na daw baby.
Oh, not allowed. Buti naka ano ka, naka-extra.
Sa ano? Sa
Buti naka-extra kayo, not allowed. Ayan, oh, nagduyan na ang bata. Nagduyan na.
Mano nga yun?
Baka mamaya yan. Stop muna.
Stop, click and listen.
Baka mamaya yan yung fountain.
Daw siya, oh.
Ay, dito?
Oo. Kaso wala pa eh.
Mag-ilaw ako.
Oo, Boulevard. Walang fountain, oh. Dapat hindi ka nag-itim.
Ano man?
Pwede ka lumangoy dyan, Heidi.
<clears throat>
Heidi, langoy ka dyan.
Dapat may ilaw ito eh.
Wala siguro ngayon fountain, G, kasi hindi Huwebes. Kaya Huwebes ng gabi dito maganda may ano talaga Tapos madaming tao.
Sa 6 no, in open.
Hindi kahit ganito may fountain pa pag Huwebes. Siguro kanina to may fountain.
Oo, siguro. Nasa
Maganda ang fountain dyan, Heidi.
Sayang no, wala. Ay, di. Ay, usap.
Ang daming kulay.
One, two, go.
Nan mo to, umakyat na naman siya doon.
Unggoy talaga tumboy.
Tumboy talaga tong ano.
Laglag ka dyan eh.
Diyos ko, Heidi, ikaw ang bida sa fake ano.
So, ang bida sa Facebook.
Pag malaglag ka.
Para
Saan ba tayo pupunta ngayon?
di mag-isip sa papa mo.
Saan ba dadaan?
Antogo. Oh, di ba? Nagtumbling pa siya. Isa pa, ang pangit naman ng tumbling mo.
Isa pa daw, isa pa daw.
Isang tumbling pa ha.
One,
Wait lang. Ano ko muna sa damit ko para di mataas. 1, 2, 3.
one, two. Akala ko mayroon ka, malaglag ang napkin mo.
<laughs>
Okay lang yan, nakaipit sa pantalon niya, napkin niya.
Ang mga posing niya talaga, oh.
Ang likod niya, no?
Oh.
Pangtumboy talaga.
Ah,
<laughs> Hindi man lang yung maka-project na yung sexy ba? Yung babae talaga. Wala.
ang photographer niya, oh.
Wala na? Ay, tayo.
Okay na.
Another na naman. Bro. Pisto ka na doon, pisto na dali.
Saan ba? Sa gitna?
Oo. Ikaw kung anong position ang gusto mo.
Doon ang mukha mo sa may ilaw. Para mailawan. Oo. Na. <laughs> Oh,
Wala na, ganito na umuwi.
Wala nang bus. Ang mga uhaw.
Pilay na.
Gala ng gala.
Pilay na.
Ayan.
Wala na, pilay na. Yan, gala ng gala tayo. Kasi ano?
Ano na?
Wala na. Maghintay daw tayo. 5 minutes more. Yan ang mga dalaga sa mga dalagang bukid.
Dalagang dilag.
Pagkatapos gala, mga gutom.
Asa mangga ko?
Mga gutom, mga sumbalamon sila, oh.
Ayun, oh, plastic na yan.
Pagkatapos gumala sa Boulevard.
Nakataas naman yung ano natin ah.
Hoy, hindi ko mangga, hindi natin.
Lalo kaya ito lahat.
Akin yan, akin yan.
Oo, asan yung Andy? Baba si Andy. Baba ka, G.
Kaya sabi ko magluto ko ng itlog.
Ay, nagluto siya itlog.
Yes!
Yes!
Gusto ko ng Indomie pa? Tama na. Itlog.
Yes, itlog pa more.
Ano na yun?
Bye-bye na guys. Kainan na ang last. Bye-bye.
Bago maghintay.